Gotta keep them separated. Like the latest fashion, like a spreading disease. Hey, many talking back to me. Take 'em out. Gotta keep them separated.
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel, ang Kanta Kwento, ang channel na kwentuhan na may kasama pang kantahan. Sa panahon natin ngayon o henerasyon, sobrang dami ng mga artist na naglipana ngayon, mapa mainstream media o dito sa mundo ng internet, lalo na sa larangan ng kantahan. Ngunit iilan lang ang talagang tumatatak at nakikilala ang kanilang galing, lalo na sa ating mga babaeng artist. Kaya naman ikukwento ko ang isa sa mga hinahangaan ko pagdating sa kantahan. Bukod sa taglay niyang angas sa pagkanta, dumagdag pa ang sobrang potential niya dahil sa kanyang murang edad. Ang tinutukoy ko nga dito ay isa sa mga bokalista ng family band na Missioned Souls, walang iba kundi si Stacey Alipio. Paano ko ba nasabi na mas angat siya sa lahat ngayong henerasyong ito? Pero bago tayo mag-umpisa, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. At sa ating F B page, paki-comment mo rin, kakwento, kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Sino ba naman ang di maangasan dito? Eh, lalo na siguro dito.
Give me one reason to stay here, and I'll turn right back around. Give me one reason to stay here, and I'll turn right back around.
Alam nyo ba na sa kanilang magkakapatid, si Stacey ang huling natutong tumugtog ng instrumento? Marahil dahil nga ang kanya talagang nais na i-expertise ay ang pagkanta. Bagamat sa likod noon ay natutunan niya ring maggitara upang makasabay sa banda. Mahilig ang batang Stacey sa mga Taylor Swift at mga Paramore na tugtugan.
Dala ng kanyang hindi mabilang na mga appearance on stage, unti-unting nahahasa ang kanyang talento, lalo na sa pagkanta, na ma-master niya ang control ng kanyang boses. Unti-unti rin talagang nagmamamatured ang kanyang boses na malapit nang maihambing sa mga adult girl vocalists at masasabi mong hindi na siya bata. Dahil nga sa mga husay niya sa mga performance sa pagkanta, samutsari na nga ang natatanggap niyang mga papuri at kritisismo dito sa mundo ng social media, particular dito sa YouTube, lalo na sa mga foreign channels na nagbibigay ng reaksyon sa kanyang husay at husay din ng kanilang pamilya. Hindi rin maiiwasan na may mga taong hindi siya nagugustuhan bilang mukha ng kanyang banda. Ngunit ang parte na iyon ay hindi maiiwasan dahil lahat naman tayo ay may kanya-kanyang panlasa pagdating sa musika at talagang hindi natin ma-please ang lahat. Sa kabila ng mga hamon na natatanggap sa pagiging bokalista, hindi mo makikitaan si Stacey ng pagkabigo. Bagkus habang mas tumatagal, lalo pa siyang humuhusay sa kanyang ipinapakita. Isa nga sa sobrang tumatak worldwide ang performance nilang apat na magkakapatid ay ang mga cover nila na Hysteria, Whole Lotta Love,
Way in my heart, honey, you need it. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Want a whole lot of love. Want a whole lot of love.
at lalo na nung kinover nila ang Highway Star. Pagkatapos ng lahat ng iyon, mas dumami pa nga ang mga imbitasyon ng kanyang banda sa iba't ibang mga event, mga lungsod, maging sa mga probinsya. Hindi man ganun kahusay para sa iba ang ating hinahangaan si Stacey, Hindi naman nila matatangi ang husay na kanyang inuukit ngayon sa mundo ng musika at nagpapatuloy pa ito sa mga darating na henerasyon. Ang importante sa ngayon ay habang nasa murang edad pa lamang siya, enjoy niya lamang ito dahil alam naman natin na sa mga lilipas na panahon ay maaaring maiba siya ng profession. At tayong mga tagahanga ay susubaybay at aasa na musika ang mas piliin niyang landas sa kanyang hinaharap. Kayo ba mga kakwento? Ano ba ang masasabi niyo sa journey ni Stacey dito sa larangan ng musika? Importante ang inyong mga opinyon at saloobin. Pare-parehas tayong mga tagahanga. Walang tama o mali sa ating mga sasabihin, lalo na't ito'y para sa ikakabuti ng karera ni Stacey. Bueno mga kakwento, ini-invite ko kayong mag-join sa Missioned Souls Army, ang first ever Facebook group ng family band na Missioned Souls. Magkita-kita tayo doon at magkwentuhan. Si Mom Sheena nga ang isa sa mga admin natin doon, siya mga kakwento. At muli, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. So sa ating F B page, pakicomment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat! Sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y twenty-five pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento, salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang kanta kwento na nagsasabing, mabuhay ang talentong Pilipino.
Gotta keep him separated. Keep him separated. Hey! Take him out. Gotta keep him separated. Hey! Man, he talking back to me. Take him out. Gotta keep him separated. Hey, don't pay no mind. You're under eighteen, you won't be doing any time. Hey, come out and play.